Alam nyo ba na merong ingredients na ginagamit sa pagbe-bake ng cake ang mabisang pang-scrub o panghilod ng katawan at ng mukha? Yes, meron. Yun yung baking soda. Ano lang, wala lang, mag, magsabon lang kayo ng katawan nyo. Kahit anong sabon yan, pwede. Magsabon lang kayo ng katawan nyo. At pag nasabunan nyo ng lahat, huwag muna nyong babanlawan. Maglagay kayo sa kamay nyo ng nung baking soda. Tapos, ikuskus nyo lang na ganyan. At i, i, ano nyo, so, ihaplos nyo sa inyong buong katawan. Mas maganda kung may bimpo kayo. Yung bimpo ang gamitin nyo para abot pati yung mga likod. Lahat, lahat buong katawan. Yan, ikuskus nyo yun. Madali namang pakalatin yan eh. Madaling ikalat pagka yung may sabon yung katawan kasi madulas. Yung ganun lang. Pag nai, nai, pa, eh, naipahid, naipahid ba tawag dun? Pag nalagyan na yung buong katawan nyo, oh, edi, pwede nyo nang banlawan. Kahit sa mukha, pwede rin yun. Sa mukha, yung mag, mag, magsabon kayo ng mukha, tapos yung maglagay kayo dyan, ikuskus nyo, ikuskus nyo sa mukha nyo. Yan. O, pagtapos, eh, magbanlaw na kayo. At mararamdaman nyo, pag nakapagbanlaw na kayo, ang kinis na ng ramdam. Ang kinis na ng pakiramdam nyo. Yung, di ba minsan pag naliligo tayo, kahit bagong ligo tayo, parang oily pa rin yung skin natin. Oily pa rin. Yun, pag gumamit kayo nun, pag gumamit kayo nun, ay hindi, ramdam agad nyo na ang linis-linis ng inyong balat para kayong gumamit ng panghilod. Oo, totoo yun. Try nyo. Try nyo.